What's up, mga G? Ako nga pala si Young$_john, kilala bilang Buwis Berde ng Bulacan. Gagawa tayo ng chilling type beat galing ng beat kay Lester. Tara, samahan niyo ako. Ngayon na lang ako nakagawa kasi yung mga homies ko, busy na sila sa mga trabaho nila. Tara, samahan niyo ako. La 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 la. Dami na nangyari sa buhay ko, dami na nangyari sa buhay ko, dami na nangyari sa buhay ko, hindi na mawali ito. Dami na nangyari, mga bagay imposible, hindi ko na mabasa, mga panahong maswerte, batang madiskarte, lagi ito nang umatake sa buhay, 15 pa lang yung edad. Panginoon dagang aking kasangga, sa buhay puno ng mga trap, sa dinami-dami kong mga problema, homies ang aking mga kasama, di sila mawawala. Mga panahong tagirap, lahat balang araw uunlad. Unting-unting gamitin ang buhay namin paangat. Sa panahon ngayon, uso na mangarap.